Ito yung first day namin dito sa Georgia na kung saan i-share ko sa inyo yung mga tips and dapat natin gawin kung magtutour kayo dito sa Georgia. So syempre unang-una dyan, kailangan muna natin kumain ng breakfast para iwas gutom. So na-share ko na dyan sa last video ko kung ano yung mga sinuserve nila dito sa Hotel Marlin. Now yung call time namin is nine o'clock. So ang sasakyan namin dyan isang van na kung saan may kasama kaming tour guide at iba-iba po ng lahi yung kasama namin. So I think meron din kaming kasamang uh, Asian na from uh, Chinese or Japanese. And then kami Pilipino at may iba pang lahi. So yung tour guide namin nagsasalita siya ng English and another language. So kung mapapansin nyo, yung first stop namin is Aragvi River na kung saan ito yung puso na kung saan nagpa-picture kami dyan. And then syempre picture picture, at ito yung picture na kung saan kahit ilang shot, five lari ang babayaran mo. So, uh, napakaganda nitong place na to at napakadaming uh, souvenir shop na pwede mong bilhan at ganoon din mga pagkain. Pero syempre, uh, dahil nga galing kami sa Hotel Marlin, doon kami nag-breakfast, kaya no need na kami bumili ng pagkain para iwas gastos na rin. So, uh, ito yung number one na lagi kong nakikita dito. Churchkhela yung tawag dito, ano? So, sweet yung lasa niyan na kung saan ang nasa loob is walnut na binalutan ng grape juice o pomegranate juice na um, merong halo ding flour para mabuo siya. Now, yung second stop namin is yung Zinvali Reservoir. So, napakaganda nung lugar na to. And then, andito rin yata yung Ananuri Castle. Now, dito ay uh, mapapansin nyo na para kayong bumalik sa eighteen hundred na kung saan ay ma-amaze ka dahil na-preserve nila yung lugar na to at talagang makikita mo yung pinakang structure is talagang alam mo yung parang yung dating ano pa talaga, days before. So syempre picture picture and enjoy the view muna. Nga pala, dito ay may dress code. So bawal ang short, bawal ang, uh, sabi nila bawal ang jeans sa babae, and then bawal din ang sando.
Hubarin niya yung kanyang ano ba.
So usually mga kasama ko naka-square pants. Pero nung um, pumasok naman kami, parang wala naman akong nakitang nangsisita. So uh, dito sa lugar na to, ano, talagang ma-amaze ka. At na-preserve nga nila yung lugar na to. So ito yung aming tour guide na kung saan ay in-explain niya kung ano yung na- meron dito sa lugar na to. So enjoy the view muna.
Dito sa loob na pinasukan namin, which is, which is uh, bawal dito ang cellphone. Pero I take the chance kasi wala namang nagsisita. Pero bawal is bawal, ano? So anyway, um, ito yung Ananuri Castle, I think. At dyan sa place na yan, pwede kang umakyat. Nasa sayo kung gusto mo magbuwis buhay. So maganda siya paakyat actually. At makikita mo yung pinaka-view. Pero hindi na kami umakyat dyan, ano? Para less pagod na rin. Kasi ang daming lakarin as in, na kung saan uh, sa, um, yung aming biyahe from Liberty Square, doon sa, mula sa hotel namin hanggang dito sa Aragvi is one hour. Kaya ang tip ko sa inyo, huwag kayong masyadong iinom ng tubig. Kasi uh, kami sa experience namin, no, ang pinakang first stop talaga namin is dun sa pinuntahan namin. So parang hindi sila nag-stop kapag mayroong maiihi, ano. So yun yung napansin ko. Kaya huwag kayong masyadong iinom ng tubig para hindi kayo maihi sa biyahe kasi ang lalayo ng biyahe namin. And then ang dami ring lakarin. So ito yung mga souvenir na kung saan ang gaganda at talagang alam mo yung ang cute na mapapabili ka, pero ayun, nasa sa inyo kung gusto nyo bumili, why not kung marami kayong uh, dala ano na baon. So ito rin yung sa ulo na kung saan, I don't know ano, parang famous yon na siguro national costume nila yan. And then meron din ditong pomegranate juice na kung saan ay, ay parang nasa twenty lari yung isang baso. So ang dami na namang aso na, na uh, very ano lang yan, uh, kumbaga normal na maraming aso ano dito sa Georgia na may pin sa tenga. Now dito na yung restaurant na kung saan one o'clock na yata yan, nakakain na kami. At napakaganda ng place na to ano, na kung saan ang, ang mura din ng pagkain. Ma-amaze ka. Kung ikaw ay caregiver sa Israel, talagang mapapawaw ka sa pagkain dahil um, uh, bukod sa mura is masasarap din. So, super enjoy namin dyan. May kasama kami sa table namin na dalawang taga Kazakhstan na kung <laughs> saan nagugulat habang uh, nilalagay yung mga uh, in-order namin pagkain. So, unang order ng ate ko is, Ate Glenn, is yung soup na kung saan may rice and tomato and beef. And then ito yung chicken na dalawang uh, order yung binili nila dyan. And then may another chicken din. So mas nagustuhan nila yung kulay brownish dyan na merong sauce na pomegranate. So masarap din yung soup na may uh, ores. So ito yung masarap na chicken nila, na chicken fillet. And then may in-order rin kami mushroom. Meron din dyan french fries. So try nyo rin yan. So masarap yung mushroom with cream uh, cheese. And then ito yung khinkali na famous dito sa Georgia, na kung saan try nyo din siya, no? So sabi ko sa kanila, ano yung way ng pagkain. So to, tamang pagkain ng kinkali. So ito yung sa kaibigan ko, ito yung the right way. So una is hawakan mo muna sa pinaka dulo.
Kagat.
And then ito.
Sabaw. Yan. Yan ang right way.
Yan, kasi may sabaw yung loob ng kinkali na kung saan kailangan kagatin mo muna siya ng maliit, saka mo higupin yung sabaw at ibait mo ng malaki.
How to eat khinkali, famous in Georgia. Ano, maalat no?
So medyo maalat daw, sabi nung kaibigan ko. So super na-enjoy namin yung pagkain dyan. Time to bayaran. <laughs> Lungkot-lungkutan lang. So ubos lahat, ano. At ito yung pangalan ng restaurant. May free wifi. So ang binayaran ng aking kaibigan, yung tatlo sila dyan, is one hundred twelve. And then kami dalawa ng kaibigan ko is eighty-nine lari lang. So super mura, diba? So after namin kumain, one and a half hour yata yung stay namin sa restaurant, ay susunod na namin yung next stop na kung saan ito yung bilihan ng honey, na kung saan ay tatlong klase yung honey na in-explain dito. Tatlong klase na may pre-taste lahat. So ang binili namin dyan is dalawang uh, uh, item na magkaiba, no? Yung pinakamaliit lang yung binili namin kasi eight kilo lang yung maleta namin. So, hindi kami pwedeng bumili ng malaki. Though gustong-gusto namin bumili kasi ang sarap-sarap ng honey at napaka-beneficial sa health. Now, uh, nag nagsisasalita rin siya ng English, ano. So, that's it for now and see you on my next video. Bye!